Ganito po yung uh, ilalim, no? Nakikita po ninyo doon, no? Yan. So napakalaki pala ng uh, ano na ito, no? Napakalaki at uh, ito yung uh, pumping station, no? Yan. So ito yung pumping station niya mga kababayan. Ah. Oh, yan po, at uh, pinayagan tayong silipin tong ilalim na ito. Ang laki, oh. Yan yung uh, lalim niya mga kababayan. Oh. Ayan. So gumagana, umaandar yung uh, uh, pump nila para humigop, kaya lakas nung uh, daloy ng tubig. Ayan po, at uh, maraming salamat sa ating mga kababayan dito at uh, pinayagan tayo na masilip tong ilalim nito. So ang uh, lapad pala nito, three meters ang lapad, no? So kasyang-kasya yung uh, isang sasakyan. At uh, ito yung haba naman ito hanggang doon sa kanto ng may ano, uh, Santa Monica Footbridge. So ayan po yung uh, bagong update natin dito, nakikita po ninyo. Maraming maraming salamat at uh, pinayagan tayo na masilip itong uh, ilalim nito. Oh, napakalaki pala talaga. Nakikita po ninyo yung uh, dulo na sa Santa Monica Footbridge. So ang lawak po nito mga kababayan, three meters. So kasyang-kasya yung uh, isang uh, ano, isang uh, sasakyan. No, so ito naman, no, dito tayo sa may ano, no, nakikita po niyo yung uh, pump, no, nila. So umaandar yung pump dahil uh, gumagana yung ano, dumadalo yung tubig. So maraming maraming salamat po at uh, nakakuha tayo ng uh, panibagong update ito mismo sa ilalim. No, ito yung uh, ilalim niya. Yan yung pumping station. O ayan, uh, ulitin natin. Alawak nito nasa three meters. No? So kasyang-kasya isang truck na malaki. Ay, ilalim po ito, ilalim. So ito po yung uh, view walk, nakikita po ninyo. Uh, itong kahabaan na ito. So hindi dito naman yung uh, pumping station. Yung uh, ginagawa ng ating mga kababayan dito, tapos na sila. Maglilinis na lang sila ng uh, itong uh, mga scaffolding na ito. Pagkatapos nilang linisin to. So ito na, naka-ready na yung takip, no? So ilang butas to? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, no? Kung hindi tayo nagkakamali ng pagbibilang, no? So limang butas na napakalaking uh, butas dahil uh, napakalaking drainage ito. Yan.
Uh, so sa ilalim, may isa sa ilalim ng ano, uh, Santa Monica Footbridge, may isa sa may exit, dalawa. So yan po, no, lima, no? Kung hindi tayo nagkakali-, kakamaling bilangin to, lima yung uh, mga ano na ito. Lima itong uh, binutas nila. So mabilisan yung trabaho nila dahil uh, itong target na kontrata nila ay natapos na kaagad, no? At uh, ayon kay sir kanina, ay uh, lilinisin na lang nila at uh, maglalagay na sila ng takip, no? So abangan natin uh, pagkatapos nilang linisin at uh, maglalagay ng takip kung uh, bubuksan na itong anong uh, itong uh, Dolomite Beach. Kasi maraming uh, pumupunta dito, nag-aabang, sumisilip sa ating Dolomite Beach, no? So tama rin naman na ano, kasi malinaw na at uh, nagsalita na yung uh, boss ng San Miguel na kasi yung uh, ibang mga kababayan natin ay tinuturong uh, dahilan daw ng pagbaha ay itong uh, Dolomite Beach, no? So nagsalita na si Boss uh, Ramon Ang na hindi ito ang dahilan ng pagbaha sa Maynila, itong Dolomite Beach, no? So malinaw na mga kababayan ha, na yung boss mismo ng uh, ano, na talagang uh, magaling na boss yan, si Boss Ramon Ang, nagsalita na na hindi Dolomite Beach ang dahilan ng uh, pagbaha ng uh, Metro Manila. Uh, ayan po, ayon sa kanya, no? So nandito tayo mismo para magbigay ng uh, panibagong update sa ginagawa na ito. At good news mga kababayan at uh, tapos na, no? Pinaglilinis na lang nila yung mga scaffolding para matakpan na, sabi ni Sir. At uh, ito na nga, kasalukuyang nagtatanggal na ng scaffolding dito. <clears throat> Silipin natin sa ano, na natin kung makuha na natin ng camera yung uh, ilalim. Ito tayo sa may uh, tapat ng uh, Dolomite Beach, no? Ito ang uh, pinaka-entrance kung saan at uh, malinis na, no? At uh, sisilipin natin tong uh, ano na ito. Kaso lang nakatali pala ito. Hindi tayo makapasok, no? Hindi natin mapasukan to. Nakatali. So tingnan na lang natin dito sa kabila kung papayag sila na masilip natin.
So tinitingnan ko yung mga kaibigan natin, mga D P W H na South Manila, parang uh, wala sila, no? Kaya dumiretso tayo dito. Dito tayo sa kahabaan ng uh, Baywalk, mga kababayan. Yun, tanggal na. So bumaba tayo dyan kanina, no? Pinayagan tayo ni boss na silipin sa ilalim tong ginagawa nila. So napakainit sa ilalim, no? Mainit sa ilalim. At ang uh, lawak pala nitong uh, drainage sa ilalim ay three meters, no? So haba nito hanggang doon sa may Santa Monica Footbridge. At uh, dito sa kinalalagyan natin, no, napakalawak pala nitong sa ilalim na ito dahil nandito yung pumping station nila sa ilalim at uh, pinayagan tayo na nasilip yung uh, pumping station dito. So Yan po yung uh, bagong update natin dahil uh, ito nasakop lahat ito ng uh, pumping station mga kababayan, no? At uh, nasaksiyan natin yung uh, kung gaano kalakas yung uh, volume ng tubig pag umaandar yung uh, pump dyan. Ayan yung uh, bago nating uh, update dito sa ano, at uh, salamat kahit papano nasilip natin dyan sa ilalim, no. Tingnan natin yung sitwasyon dyan sa ilalim. So wala namang basura, malinis yung sa ilalim, no. Kikita natin, medyo wala lang tayong flashlight, no, dahil uh, madilim talaga sa ilalim. Nakuhanan lang natin dito sa maliwanag na portion. Pero sa tingin ko, no, nakikita ko na wala talagang uh, basura kundi ano lang, no, uh, tubig lang mga kababayan.
Pasok tubig ko, dalan no.
Uh, gumagalaw na yung tubig, oh. Oh, umaandar siguro yung pump.
Oh, ikot na. Oh.
Ano, hinihigop yung tubig. Bilis.